Ito kami ng kaibigan ko, oh. Si Yeslin.
Maganda no.
Tinuruan niya ako. Di, ang alam ko doon lang sa kabila.
Mas malawak dito.
Wow.
Nakapusto kayo dyan, oh.
Uy, magandang maligo.
Diyan kami oo, maganda maligo dito. Kasi buhangin siya kaysa doon mabato. Doon pwede kayo kung halimbawa may tao na dito doon, mag-ikot.
Kaya nga.
Ikutin nyo lang yung daan.
Pero ang sabi kasi nila, gusto nilang mag-barbecue.
O pwede ka namang may barbecue ba kayong dala?
Ano. Oo.
O dito.
Pero yung pag, ano, tuno, ano yan? Pag ihawan ba?
Kaya nga, wala man din doon.
<laughs> Wala din doon? Kasi kanino yung mga ano doon?
Oh, pareho lang. Gagawa lang kayo ng ano, magawa kayo ng apoy ba?
Siga.
Marami namang kahoy. Pwede dyan.
Ay, hindi sa kanila, ay, hindi na ano yun, yung mga ginagamit nila doon.
Or kung may butin kayo. Kasi doon sa kabila, meron doon na pwede din. Yung may barbecuehan ba? May ano sila doon na parang, oh, may rent yun.
Oo, yun. Oo, yun. Nakita ko yun. Yun nga ang tinatanong ko. Kaya sabi ni, yung, ah, may rent. Magkano naman?
Baybayad yun. 100 ata.
Okay na yun.
Tapos yung tent.
May, kasama na yung tent.
Kasama na yung tent. Oh, 100 or 150.
Ay, kanino kaya, saan kaya akong pwedeng makiusap?
Di ba may bahay doon?
Doon na yun.
Sila yung may mga tindahan na maliit doon, sila yung may ano doon.
Ah, oh, akala ko kukunin mo pa doon sa kanila.
Hindi, nasa kanila na. Sabihin mo lang, sila na yung maglatag ng tent.
O, sige nga.
Sila na yung maglatag ng,
Sabihin ko. Okay na yun, 100.
oo, 100, 150 ba saan doon lang yan sa ano?
Makiusap ako bago ako.
Kasi may misa din naman. May lamisa, tapos may chair.
Ayan, insan no, mas maganda dito.
Oh, maganda siya, no? Maganda yung view dito. Tapos tahimik dito, hindi crowded sa tao dito. Banda kasi hindi to masyadong alam.
Tayo na. <laughs> Naamo lang.
Next week ba na kayo kayo?
Yan. <laughs> Hindi na mabannog ni. Nagmayat oh. Ay, ibang lahi mga ano.
Indonesian sa baba.
Indonesia. Pero nakabubing niya. Ilang ana.
Pagkala mo ba sa Indonesian ko? Naubing daw.
Pagtanggapin mo ba tigday te? Mamad ni, permita rupa. <laughs> Guys, nandito tayo sa dagat.
Sa bato kasi yan dumidikit.
Maraming nagbabarbecue doon.
Alam mo, daanan. Alam mo, daanan, baka may pizza dito. Ha? Dito. Mamaya na kayo?